Alright mga amigos, kamakailan nga lamang po iminungkahi sa The Ring Magazine ni WBO and Ring Magazine Super Lightweight World Champion Teofimo Takeover Lopez na ibalik sa 15 rounds ang laban sa boxing kapag undisputed title ang pinaglalabanan. At ayon nga po sa WBA President na si Gilberto Mendoza, balak nilang gawin ang mungkahi ni Teofimo Lopez sa ilang mga high caliber title fight. So ibig sabihin po mga amigos, ang balak gawin ng WBA kahit hindi po undisputed title ang nakataya sa laban, basta't involved ang WBA. For example, WBA World Super Welterweight Champion Terence Bud Crawford, akyatin siya ni IBF World Welterweight Champion Jaron Boots Ennis. So maituturing po yung kanilang bakbakan na isang high caliber fight, kahit pa sabihin isang titulo lang ang kanilang paglalabanan. At sa mga ganyang klaseng laban daw po balak subukan ng WBA na gawing 15 rounds ang laban. Pero hindi naman po sang-ayon sa mungkahi ni Teofimo Lopez ang may-ari ng The Ring Magazine na si Kamahalang Turki Alalshikh. Sabi ni Kamahalang Turki Alalshikh, sa 12 rounds pa nga lang masyado nang delikado ang kalusugan ng mga boksingero. Yung pa kayang gawin mong 15 rounds. Aniya, no, I don't support this idea in any way. This is bad for a fighter's health and I would never be in favor of fights going back to 15 rounds. In my opinion, even a 12-round fight could be too much for a fighter's health. But 15 rounds is out of the question. A 15-round fight should never be allowed to happen. Matatanda ang taong 1982 nga po binago ang rules sa boxing. Ginawang 12 rounds na lamang ang mga championship fights. Ito ay matapos masawi ng South Korean boxer na si Juku Kim sa kamay ni Ray Boom Boom Mancini. Samantala sa iba pang balita, may inamin po si WBA World Lightweight Champion Gervonta Tank Davis. Aniya sa isang panayam, my biggest fear is being embarrassed, especially in front of all these people worldwide. You become this meme for decades. I ain't got time for that. I'm trying to go out and get my butt kicked. I can't. It's just my pride. I don't wanna be embarrassed, bro. So sa aking opinion po mga amigos, hindi po magandang tingnan para sa isang world champion yung mga ganitong klaseng katwiran. Dahil syempre mga amigos, iisipin po ng mga manonood na kaya pala hindi mo nilalabanan yung mga matitigas sa division mo. Kaya pala ayaw labanan ni Tank si Teofimo, si Devin Haney, si Shakur Stevenson ay dahil natatakot siyang matalo at mapahiya. Gusto ko sanang iparinig sa inyo mismo yung sinabi ni Tank Davis mga amigos. Ang problema, meron pong background music. Eh baka po makopyright tayo, kaya binasa ko na lang po sa inyo. Sa kabilang banda, napagwagian po ng undefeated Golden Boy fighter na si Arnold Barboza ang pagiging mandatory challenger sa WBO title ni Teofimo Lopez kontra kay Jack Catterall. Dalawang hurado ang pumabor kay Arnold Barboza Jr. sa score na 115-113 at isang hurado naman po ang pumabor kay Jack Catterall sa score na 115-113. Ang panalong ito ni Arnold Barboza Jr. ay sinasabi pong upset sapagkat llamado po sa mga betting odds itong si Jack Catterall at dumayo nga lamang po si Arnold Barboza Jr. sa kanyang bakuran. Ngayong si Arnold Barboza Jr. na po ang mandatory challenger ni Teofimo Lopez at may hawak ng titulong interim title. Kapag nagpasya po si Teofimo Lopez sa kanyang susunod na laban na umakyat na lang ng welterweight, ia-upgrade po ng WBO as full champion itong si Arnold Barboza.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno TV.